Ang tagumpay ay pinaghihirapan, hindi yan swerte guys. Kaya ito ang ating i-vlog ngayon. At nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel. Napakadami po tayong uh, copy. At uh, ito po yung pinakamabenta dito sa ating tindahan guys. At ito, magbibigay po tayo ng konting motivation dahil ay malapit na pong magpapasko at napakarami na pong uh, mamimili. At alam naman po natin dito sa ating lugar ngayon ay napakalamig nga po ang panahon, kaya napabenta mabenta po yung ating three in one na white at saka may mga free, may mga free po tayo. At uh, ito po yung ating tips ngayon ay kailangan bumili po tayo ng mga may mga free para maibigay po natin sa mga customers po natin, yung mga loyal na customers po natin uh, ngayong December. Katulad yung ating ginagawa ay iniipon po natin yung free para maibigay doon sa ating mga customers guys. Alam nyo ba, Uh, bago ka magtagumpay ay kailangan mo talagang katakot-takot na sakripisyo, katakot-takot na gising sa umaga, <laughs> madaling araw, ay hindi po ito swertehan guys. Kapag ikaw ay may tindahan, kailangan ito ay pagtratrabahawan mo ng maigi. Kailangan kung uh, kahit uh, may sinasakripisyo kang mga social life mo, ay kailangan i-give up mo yan guys. Ko, pati mga pride mo ay kailangan bababaan mo yan guys bago ka magtatagumpay sa iyong uh, mga pangarap guys. So eto, pag-uusapan po natin dahil nagsimula nga po tayo sa maliit na tindahan at uh, alam naman po natin na three years na po tayo ay uh, tuwan-tuwa po tayo dahil na umabot na po tayo ng three years guys. Marami sa mga gusto magtayo ng tindahan na hindi pa alam yung mga proseso, hindi pa alam yung mga gagawin. Kaya dapat tayo ay magsakripisyo bago po tayo magtagumpay guys. So hindi po ito swertehan. Uh, yung sinasabi nilang swerte ay hindi po tayo masyadong naniniwala doon kasi nasa sa inyo, nasa sa atin din mismo kung uh, gusto natin magiging uh, swerte yung ating business, kailangan po natin itong paghirapan. So alamin po natin yung mga diskarte kung kailan hindi pwede tayo malugi at kailangan ang ating isip ay business minded. Huwag po natin sanayin yung ating sarili sa palibre-libre. Yung libre natin, ilibre natin yung isang bagay, ay huwag po natin sanayin ngayon guys. At uh, huwag po tayo magbibigay ng mga discount-discount kasi tayo ay retailer guys. So tulad ng ating mga pinag uh, mga sineshare na vlog dati ay tayo ay uh, nagsimula po sa maliit na puhunan. So medyo lumaki-laki na po yung ating tindahan ngayon. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga ka-team kasari dyan na masisipag na talagang uh, hanggang noon ay idol na idol ko pa sila. So talagang uh, kumikita at umaariba yung kanilang mga panindang uh, Uh, tawag nito mga coffee. <laughs> So mga O F W natin na nanonood dyan, maraming nagko-comment sa atin mga vlog dahil uh, na-inspire daw po sila sa atin at thank you very much sa iyong uh, panonood. So alam nyo guys na para maiwasan din natin yung mga ma-expire yung ating mga paninda ay kailangan uh, yung ano lang ang ating ibebenta, yung kung ano lang yung mabili, kung lalo na kung ikaw ay nagsisimula ay uh, dapat yung uh, fast moving lang muna yung ating uh, ibebenta. So may customers tayo. So ano yun, boss?
Ano
Cup noodles na anong
Na
na?
Eh, spicy.
Spicy. Ganito?
Only.
Yeah, oh, ang sarap ng mag-noodles ngayon kasi malamig na malamig na panahon. So twenty-five pesos.
Marlboro.
Ano, anong Marlboro?
Red tea.
Dua? Dalawang Marlboro red. So yeah. Two Marlboro. Yan, twenty-five plus forty-five. No ba? forty-five. Gagayad pa tayo ng kalkyo kasi mahinan tayo sa baka tayo magkamali kataya yung ating customer. Yung sa fifty-five. Yan. So, update-update nga pala natin dito sa ating uh, mga sigarilyo guys. Kasi uh, binigyan na nga po tayo ng tip. Unang-una dun sa unang vlog ko ay uh, sinabi ko sa inyo na magtataasan na rin yung uh, mga Marlboro. So, ayun nga po yung uh, latest na upload ko noon guys. So, i-continue natin yung ating pagdi-display ng uh, kape. So, asan na nga ba tayo dun sa swertehan? So, maniwala kayo sa hindi. Nasa sa inyo po yung swerte. Nasa inyong mga kamay, nasa inyong mga palad ang uh, swerte. So, kung gusto mo ang buhay mo maging mahirap, magpatamad-tamad ka. So, ganun lang po yun. Kung gusto mo yung buhay mong maging maunlad, magtrabaho ka, magsakripisyo ka, mag-business ka. Ayun po yung ating uh, mindset guys. So, kung ikaw ay uh, nagsisisi ngayon at sinasabi mong mahirap lang ang iyong buhay, hindi pa huli ang lahat guys. Magtrabaho ka, magsakripisyo ka, uh, bawas-bawasan mo yung mga mga luhong uh, ginagawa mo, mga bisyo mo. At uh, ikaw din guys ay makakaahon din ang iyong buhay, lalo na kapag ikaw ay may mga anak na at uh, mag-aaral na. So kailangan mo itong paghandaan guys. Kaya naniniwala ako sa iyong kasipagan, sa iyong uh, sakripisyo ay nandoon po lumalabas na kusa yung swerte sa iyong buhay. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at kahit konti lang yung ating may i-vlog ay napakaswerte po natin dahil marunong po tayo sa ganitong bagay.
At kahit maliit lang pong uh, ating mga ginagawang uh, bagay ay nakakapagsimula po tayo at napapalaki po natin yon at may mga lumalabas pong opportunity para sa atin para tayo ay magiging magtagumpay sa ating mga plano. So alam ko sa lahat ng mga nakasubaybay pa noon-noon pa ay nasubaybayan nyo yung uh, buhay at takbo ng ating tindahan. Alam ko ay marami pong na-inspired. So tatlong taon na po tayo. Yung kinikita ng tindahan po natin ay nasa nire-reinvest po natin, hindi po natin ito ginagastos. So ayun guys, thank you very much sa inyong panonood. Hanggang sa muli ulit at babalik po tayo ulit at magbibigay po tayo ng panibagong tips. So ayan, suswertein po sana kayo ngayon, araw, at kayo ay makakatanggap ng blessings. So hanggang sa susunod na araw, bye!